Go, monkey! <laughs>
Hindi mo na mag-M D at mga ano yan, matutok.
Pag ikaw mahulog, kitang-kita ka sa video.
Yan, kumakain na.
Mama, gusto.
Mamaya, mamaya, ano lang sa tatay.
Papa, isakay mo din ako doon.
Kuya.
Ay, sakay din kita.
<laughs> Kuya, tingin may picture kita.
Sige. Sakay ko din si Arky pala dyan.
<laughs>
Mamaya, mama, video ano sila. Sakay ko din si Arky.
Aray.
Hindi. Ganyan. Mama, hawak ka. Arky, oh. <laughs> Doon ka sa kabila, mama.
<laughs> Koala yan, koala or...
Ma, doon ka sa kabila mag ano.
Paano po? Wala akong slipper.
Dito ka sa kabila, ano, yan. Okay, tingin kay mama dahil kay dito sa kabila, dito.
Papa, isakay mo nga.
Hindi, di pa dyan. Ah, M D mahulog. Dito tingin kay Arky, si mama doon, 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 doon ka tingin doon sa kabila, kabila, doon ka sa kabila, tingin.
Yan ang batang makulit. <laughs>
Ala, ako laba umakyat dito. Ako din.
Oh, picture. One, two.